very sure na covered itong mga ganitong uh, items. So,
Mister Mister Chair, if this was done through, let's say, I'm asking your assistance, I think they, what they did is a stratified random sampling of these fourteen thousand uh, projects. So, palagay ko, uh, Mister Secretary, considering na stratified ang ginawa nila, walang walang bias, walang ano. So they, they could have plucked uh, one, uh, one project from a certain geographical location and then compare it with the others. Sa, pal- sa palagay ko, this is fairly accurate eh. And it will be representative of the whole universe eh. Kasi stratified random ang ginam- ginamit nila. It doesn't matter kung ang sample nila is, let's say, ten percent or fifteen percent. Uh, considering uh, that everything else was done scientifically, it will reflect. Parang masasabi natin, Mister Chair, ito na yung mag- microcosm eh.
thank you.
Mister Chairman, no, I will, I think kailangan pong bigyan din kami ng opportunity na mag-validate.
Yes, yes.
At anyway naman po, ah, magkaisa po tayo na talagang kami, kami din po may nakikitang variances sa mga presyo. At meron pong mga malaking variances, meron pong maliliit, meron din pong walang variance o minsan mas mababa pa. So consistent po dun sa nakita ng ating chairman. But I think um, within the next few weeks, definitely before po the resumption, we will be ready with with our proposal po na baguhin na po after ten years, twelve years, itong ah, itong ano no, itong ah, ah, costing ng D P W H kasi po ah, like ah, ah, na sinabi na rin po kanina, dekada dekada na po itong ganito eh. At kailangan na po talaga nating baguhin.
Thank you. Thank you, Secretary.
Salamat po, Mister Chairman.
Uh, we'll go to the second round. Senator Loren, your.
I'll give it to uh, Senator Marcoleta. I can go and
Mister Chairman, pwede lang po ako magpaalam ng one minute at ako'y magsisiya.
Ah, yes, yes. yes.
Thank you po.
Well, uh, let's have a short uh, recess. Uh, we're, we're now proceeding to the second round, but Senator Loren graciously gave his uh, time to Senator Marcoleta. So you may proceed, sir.
Thank you, Mister Chair. Secretary, uh, we're glad that uh, the proposed fiscal year twenty twenty-six D P W H infrastructure program based on H G A B has been uh, furnished us, nan- nandito ngayon. So for uh, comparative purposes, pwede ba nating makita yung H G A B ng twenty twenty-five at saka yung twenty twenty-four?
Uh, Mister Chairman, we will submit po. No, uh, kukunin po nila sa kanilang files yung H G A B.
Kasi gusto lang namin i-compare yung nangyari twenty twenty-four, twenty-five, and then ito ngayon.
Opo. Opo. Pwede pong isubmit yon, Mister Chairman.
That is still in connection with our purpose of uh, getting rid of the cholesterol.
Cleaning, cleaning up the F A T. Opo.
Hindi ba?
Mister Chairman, we will, we will comply po, Mister Chairman.
Uh, kasi, thank you. Thank you, Mister Chair. Wala na po tayong uh, flood control projects dito sa twenty twenty-six.
Except po yung fifteen point seven seven na foreign assisted, uh, projects. Ito po yung na, uh, napondohan po ng, uh, JICA, ng World Bank, at ng Asian Development Bank, Mister Chairman.
Okay, that is very, very relieving, uh, Mister Chair, kasi pagka siyempre may JICA, uh, alam natin, may auditor ng JICA, maayos naman yan, at saka meron silang feasibility study. Kasi kung labas po ng, uh, kunyari, uh, yung local uh, flood control natin, wala naman silang coordination doon sa River Basin Flood Con- yung, yung ating uh, River Basin Control Office, na yung pala yung merong mandato na gumawa ng plano national na comprehensive and integrated uh, uh, flood control program. Eh hindi naman pala nagkikipag-coordinate ang D P W H or vice versa, kaya sayang lang. Ang totoo niyan, gusto namin i-propose na sana tanggalin na yung River Basin Control Office. Uh, wala naman sa inyong poder yon. Nasa, nasa D N R yata yun.
The, uh, opo, it's in the uh, Water Resources Management Office, the W R M O, led by D E N R Undersecretary C P David.
Ayun. So makakatipid po tayo kung tanggalin na po natin yon sapagkat hindi naman nakakatulong. Wala na pong flood control eh. Tama po. So wala na silang uh, wala na silang isusupervise na eighteen uh, river basins. Kasi wala naman tayong flood control eh. Yan pong mga nagaganap po na paglindol, Mister Secretary, medyo nakakabahala po. Hindi lamang siguro yung frequency, kung hindi yung lakas eh. Uh, wala na po yung three point something, wala na po yung four point two. Puro lagpas na po ng five at saka six eh. Nakakatakot na po pagka lumampas pa ng seven. Ah, para po siguro makatulong kayo sa ikapapayapa ng kalooban ng marami nating kababayan. Ano po ang kahandaan ng uh, ating uh, kagawaran, ng ating departamento, kung sakasakali pong, uh, sana wag naman, Kung kaya nga na po natin nga pong ipagtabuyan yung lindol na yan, pumunta na muna sa ibang planeta at tayo tigilan na muna sa pagyuyugyog, gagawin po natin. Kaya lang, parang paikot-ikot na po siya. Ano po yung kahandaan natin? Ano po yung mga contingency plans po natin? Alam ko pong itong tanong na ito ay napakabigat para sagutin ng minsanan lang. Ngunit kahit ano po lang na makita natin na makapagbigay po ng kapayapaan sa mga kababayan natin, Mister Chair.
Mister Chairman, maraming salamat po sa tanong. Uh, yun din po ang katanungan ko, no, nung uh, tinamaan po tayo ng malakas na lindol sa uh, Bogo, sa Cebu. At ang sagot po ng departamento ay uh, meron naman pong paghahanda na ginagawa na over the past years. In fact, uh, foreign assisted po itong paghahandang ito. No, uh, assisted po ito sa aking pagkakaalam ng World Bank. No, uh, meron na pong mga measures na nakatalaga sa loob ng departamento uh, sa ilalim po ng ating uh, uh, U P M O para po masigurado na handa po tayo. Uh, kung uh, awa ng Diyos, wag naman po sana, pero kung sakasakali po, eh, meron po tayong uh, malakas na lindol na tumama sa ating, lalo na sa ating mga major urban centers. Um, yung pong Philippine Seismic Risk Reduction and Resilience Project, ito po ay uh, uh, ginawa sa tulong ng World Bank. Kasama po dito ang mga kailangan gawin ng departamento, no? In terms of uh, retrofitting of buildings, repositioning of equipment, at yung mga purchase of equipment na kinakailangan na naka-preposition, lalong-lalo na kapag uh, merong mabigat na lindol na tumama, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa iba pang parte ng Pilipinas, lalo na sa mga urban centers. At in fact, kanina nga po, no, nung nag, nagdi-drill tayo ng earthquake drill kanina, kinausap ko po yung ating bagong talagang uh, O I C na head ngayon, O I C U S E C po, uh, na matagal na rin sa, sa departamento, na kailangan talaga, eh, ayusin na natin ang plano. At kung ano man ang kaya po nating ma-implement ngayon, i-implement na po natin. Kasama na rin po dyan ang immediate uh, rapid assessment ng ating public buildings sa lahat ng, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa lahat ng mga major uh, fault lines na tatamaan, mga, mga syudad at mga at mga local governments na tatamaan yan, mga probinsyang tatamaan yan. Uh, sabi nga po ni uh, O I C Undersecretary um, Is- Esquivel na kailangan na pong magawa ulit yung tinatawag na walk the line, no? Walk the fault line na uh, kailan huling ginawa?
twenty eighteen pa po ginawa, no? Ito ay uh, uh, pitong taon nang nakalipas, no? Uh, magwawalong taon nang nakalipas. So kailangan pong gawin din po 'yon. So yan po eh, eh kailangan natin lahat gawin kasi kasi kailangan po tayong maghanda. Hindi po natin kung kailan mangyayari ito at kailangan po tayong handa. Salamat po, Mister Chairman.
Thank you, uh, Senator Marcoleta. For the next round, Sen- we recognize Senator Legarda.
Thank you, Mister Chair. We were talking earlier about construction of um, certain roads, and the good secretary mentioned about vertical and horizontal constructions. I just wanted to ask about, although we will um, look at this in the next hearing on farm to market roads, on health centers and classroom constructions. So the Senate hearings on the DepEd budget revealed that D P W H classrooms cost at least, correct me if I'm wrong, two million pesos uh, per unit, yeah. While mga two million. While L G Us in the private sector can build the same for one to one point two million. So we see a forty to fifty percent gap, uh, making the proposed haircut, I would like to call it, of twenty to twenty-five percent cut in all infra project, including classrooms, uh, feasible and even conservative, because based on this, uh, revelation in the hearing, even the classroom has forty to fifty percent gap in pricing. So what the chair showed earlier, that would be the roads, um, but, uh, it's an estimate. Ito naman sa classrooms, classrooms din overpriced by forty to fifty percent. So I'd like to know, are my figures correct? But this came about from the hearing. And, uh, so I, I'd like to know from the good secretary, and what are we going to do about that? Because we're s-, only, we're only talking about now roads and bridges and major infrastructure. But, um, D P W H is the infrastructure arm of government that does uh, the school building program of Department of Education, all the health centers for D O H, and the F M Rs of D A. So what do we do about this? And what could be the reason why there is a forty to fifty percent gap in the pricing? Mas mahal po pag D P W H. I asked the same question during the DepEd hearing, but at the time yung representante ng D P W H ay sabi po niya dahil iba daw yung
Yes.
basta, design. <laughs> O, yun, kaya nga, so may over allocation per district, may overpricing, may over design, over, over. So please enlighten us without being accusatory again.
Ma'am, again po, no, ah, sasagot po ako bilang isang ah, secretary ng D P W H na kakapasok lang po dito.
Masyado na kaming na. Thank you.
No? At ang ah, sinasabi po sa akin ay, ah, unang-una po, no, ang budget ng, D-, ng classrooms ay wala po sa loob ng D P W H budget. Ito po ay nasa DepEd budget. Pero ang, in-, ang implementing arm po, ang construction arm ng DepEd, ah, sa ngayon ay ang D P W H. No? So, ah, unang-una po, tingin ko ang discrepancy ay nanggagaling sa dalawang bagay. Sina rin sa mga sinabi sa akin ng, ah, dito, no?
This is apples and apples, ha?
Opo.
Um, same size, uh, same size, lahat may bathroom, ganun.
Opo.
No. Sige.
Una po, sa cost of materials. Doon po, doon na naman po tayo pupunta. No? At nakikita naman po natin, talagang marami pong mga pagkakataon na mas mataas ang cost ng D P W H kaysa sa private sector. Halimbawa, kaysa halimbawa sa, sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce na nagtatayo din ng mga classroom at iba pang mga, ah, organisasyon sa private sector. Pero ang ikalawa din po ay yung sinabi po ng ating chairman, yung pong dis-, disenyo. No? So, yun pong dalawang yon ay kailangan i-review. No? Kailangan pong i-review yung cost at i-parity po as much as possible sa cost ng private sector as much as possible, no? Lalo na per geographical area, kasi hindi naman po tama na mas mahal ang presyo ng gobyerno kaysa sa pribadong sektor. That does not make any sense to me as a new D P W H secretary. The second, yung pong disenyo. Sinasabi po sa atin na ang DepEd daw po ay humihingi ng mga requirements, no? At doon po, uh, pinapinagbabasehan ang disenyo ng D P W H Bureau of Design. Pero tama din po yung tanong, baka naman over-design yan. No? Baka naman over-design. Baka naman hindi kinakailangan na ganyan. Yun po eh mas matagal na usapin. Ah, dahil po yan ay kailangan makipag-usap tayo sa DepEd. Ano ba talaga ang kailangan nila? Ah, halimbawa po, no? Kung ang sasabihin po ng DepEd sa mga eskwelahan na malapit sa fault line o sa mga eskwelahan na laging tinatamaan ng malalakas na bagyo, yan po, maiintindihan ko na dapat talaga mas matindi at mas matibay ang disenyo niyan kaysa sa mga, sa mga classroom na hindi naman prone to natural